Hello guys, maging ready po kita. Ina po na pinangangambahan na the big one. Nakakatakot, di ba? Kasi ang nangyari sa Cebu na 6.9 na magnitude is, syempre, pinangangambahan yan the big one na pag nangyari yan ay marami talagang maapektuhan. Metro Manila, NCR, yung mga dadaanan ng valley fault, yung mga fault line. So kasama nga ang Rizal dyan, napakarami pong maapektuhan, okay? So, mayroong 7.2 just in case na mangyari yan, ano? And then, dapat guys, mag-ready tayo, okay? So, hindi man natin sinasabi na mangyayari yan, ano? Kasi na kay Lord pa rin ang lahat. Palagi tayong magdasal, ano? Para tayo ay may protection, okay? Meron tayong gabay ni God, okay? So, mas maganda po ang gawin natin is palagi tayong handa. Ngayon pa lang ako ay tinitignan ko na kung ano bang gamit ang pwedeng bumagsak in case lang na mangyari. Wag naman sana, nagdadasal tayo na wag naman sana. So mas maganda na preparado tayo habang maaga. So ano bang mga gamit na pwedeng bumagsak, okay? So dapat yan is ilagay natin sa safety, hindi yung nasa prentera na madali siyang mahulog, ano? So dapat ang mga babasagin is nasa sulok, 'di ba? At ang mga plastic nasa harapan, okay lang yan malaglag ang mga plastic. So kung mangyari man kasi, at least hindi basta mahulog. At ang ating mga appliances tulad ng TV ay is-safety pa rin natin ito. And then, unang-una na dapat natin gawin in case na may lindol, alamin kaagad natin o ituro sa kasamahan sa bahay. Napaka-importante nito ang main switch. Main switch ng ilaw. Kailangan ito ay nakababa kaagad. Itong main switch na ito, ito ang may control sa lahat ng konekta ng kuryente sa loob ng bahay o labas ng bahay. Main switch ang i-turn off natin. Dapat hindi tayo mataranta dyan. Pag na-turn off na natin yan, okay, siguraduhin natin na naka-off ang ating degas na kalan.
And then dapat nasa iisang bag palagi ang ating gamit tulad ng cellphone, ang wallet. Ayan, dalhin natin ito sa ating paglabas, okay?
At ang susi, huwag kakalimutan.
I-lock ang pinto ng bahay at ang mga bintana.
At agad tayong lumabas, lumabas tayo ng bahay.
Pag lumabas tayo ng bahay, kailangan nasa safety pa rin tayo na lugar, okay? Huwag kang tatayo o huwag kang uupo sa may pader, sa may malapit sa poste ng kuryente, sa may malapit na mga building, yung matataas na gusali at mga puno tulad ng niyog, yung matataas na mga puno na posibleng bumagsak. Pag may makita kayo na matigas na papag o lamesa, aralin nyo na kaagad yan guys sa labas ng bahay. Doon kayo tatakbo. At least anuman ang mangyari, hindi yan basta magigiba. Dapat diyan kayo. Tingnan nyo na kaagad ng maaga kung saan kayo po pwedeng pumwesto sa labas ng bahay just in case na mangyari itong lindol na kinakatakutan natin na the big one. Huwag naman sana. Kasi sa dami ng tao, pag magkumpulan yan sa labas, magsisiksikan.
Matataranta na tayo niyan.
Siyempre, iiwas tayo sa may poste, poste ng Meralco, o poste ng mga internet, o ano pa mang poste na pwedeng bumagsak. Tingnan natin ang safety. Iiwas tayo sa pader, sa poste, sa puno ng niyog, o sa ano pa mang mga puno na pwedeng mabuwal na bumagsak sa ating katawan. I-safety natin ang ating sarili kasama ang mga bata, ang mga kasama sa bahay. Ngayon pa lang, gumawa na tayo ng practice na yan. Tingnan na natin ang safety kung saan tayo po pwede maging safe. Tulad ng sinabi ko, sa matigas na papag, di ba may cover? Papag na nasa labas ng bahay. Advice ko lang yan guys, somehow makatulong. Okay? So, magdasal, okay? Magdasal tayo bago matulog, pagkagising, ayan, magbigay tayo ng oras kay God. So, okay guys, walang masama kung maging preparado tayo, magdasal tayo palagi. Okay, God bless everyone.